Good news sa ating mga mag-aaral! Mapopondohan na ang libreng kolehiyo sa mga state universities at colleges. Ito ay matapos i-anunsyo ng House Appropriations Committee nitong September 26 na maglalaan ng 12.3 billion upang tugunan ang budget deficit sa implementasyon ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Free College Law. Sa isang Facebook post ni Akbayan Party List Representative Attorney Chel Diokno, ibinahagi niya na sa 12.3 billion na budget, 7.8 billion dito ay manggagaling sa Commission on Higher Education mula sa Higher Education Development Fund. Samantala, popondohan naman ng lehislatura ang natitirang 4.49 billion sa General Appropriations Act. Kaugnay nito, sinabi ni Diokno na magkakaroon din ng dagdag na 9.3 billion para sa Tulong Dunong Program at Tertiary Education Subsidy. Sa pamamagitan ng paglalaan ng 12.3 billion para sa implementasyon ng Free College Law, sinabi ni Diokno na tuluyan nang mawa-wipe out ang malaking deficit na hindi natatanggap ng mga state universities at colleges.
Naalala niyo, yung Universal Access to Quality and Tertiary Education Act na nagkakaproblema dahil mayroong malalaking deficit na hindi natatanggap ng ating mga SUCs. This deficit is going to be wiped out.
1 a.m. na natapos ang budget deliberations, pero sulit ang puyat para sa edukasyon, saad ni Diokno sa kanyang post.